Tayo uminom ng ano, chemical. Pwede na tayo uminom ng chemical, guys, sabi ng doktor sa atin kasi ano, nakabuo na tayo. So balik chemical na tayo, guys. So thank you, Chef Sandler sa Singapore. Naka-order ako ng ano, whey protein, 5 pounds. At saka may free pa na ano, shaker, saka isang ano, omega 3 plus, omega 3. Recharge yourself. Pang ano to, pang during training. Tsaka meron binigay si First Engineer ng Montenegro kasi iniwan niya sa akin. So punong-puno pa to. Order niya to sa Busan sa Korea. So chocolate din. So bango, natikman ko na nga eh. Oh, sarap nito. Punong-puno pa, guys, oh. Sus. Sarap. So buong kontrata na siguro natin to kung hindi maubos. Tapos ano, nag-order rin tayo ng eggs. Yun, meron tayong 2-3 na eggs, oh. Sus, sarap pa naman ito na eggs, oh. Kasi ano ba, yung pula. Alam mo yung pula, pulang-pula, guys. Meron tayong pang ano nito. Pang umaga. Kahit dalawa lang sa umaga. Bati na. Buksan na natin, guys. Unboxing pala to. Eeh, sarap. Ganda talaga pag nasa Singapore kasi kahit di ka makalabas, pwede ka maka-private order. Tapos pwede rin mga product ng Pilipinas, mga yun na, guys. Yeah. Sarap nito. Ayun, healthy pa naman daw to. Ayun, ganda ng mga eggs natin, oh. Ito yung natural na ano, natural na protein, oh. Tanawa lang, guys, oh. Woo! Tsaka nag-order rin tayo ng milk. Grabe itong milk. Bali, isang karton rin yung milk na order natin, oh. Woo! Yan. Pang 1 month ko lang siguro to, or pang 2 months. Ayan na. Bawal muna tayo alak ngayon. <laughs> Protein muna tayo ngayon, guys. Balik tayo sa ano, sa dating gawi. At yun lang, guys, wala nang i-unbox. Yun lang. So, abangan nyo lang ang next nating video sa gym. Mag-gym tayo. Thank you.